Sec, hingi lang kami ng latest update. Ilan na mga Pilipino ang nakauwi po ng Pilipinas galing Lebanon at ilan, ilan na rin po yung mga nagpalista at papauwi na rin po dito sa bansa?
Okay. Uh, simulan natin dun sa mga uh, nakauwi na ng, ng bansa.
Mm-hmm.
Uh, four hundred sixty O F Ws as of October fourteen, um, and twenty-eight dependents, so around four hundred eighty-eight uh, O F Ws kasama yung mga dependents nila. Uh, merong um, nitong weekend, merong dalawampung dumating at kahapon may sampu na naman na dumating. So that's four hundred sixty and twenty-eight dependents. Ngayon, doon naman sa uh, mga mga nandoon pa, no? Uh, merong two hundred fifty-six na meron ng commercial flight bookings uh, from October fifteen to October twenty-eight, two hundred fifty-six. At meron namang uh, around uh, three hundred, I'm sorry, uh, two hundred fifty uh, na nag-aantay pa ng clearance sa Lebanese immigration. So, higit kumulang mga limandaan.
Okay.
Uh, limandaan ang, uh, ang uh, alam nating uh, nagnanais umuwi sa Pilipinas.
Oo. Um, nitong linggo pong ito, meron kami mga nakaugnayan po na mga O F W sa Lebanon. Pareho sila ng sitwasyon, sir. Ang sinasabi po nila, sila po'y nakipag-ugnayan na po, uh, hindi lang online, pumunta na rin physically sa embahada po ng Pilipinas sa Lebanon at nagpalista na rin po at nagnanais makauwi dito sa Pilipinas. And they're both saying na wala pa rin pong tugon ang gobyerno hanggang sa kanila, hanggang po sa mga oras na ito.
Yeah. Yeah, yeah.
Saan po ba tayo nagkakaroon ng problema? Bakit pareho po yung sitwasyon nitong dalawang O F W na nakausap namin?
Oo, oo. Oo. Kasi sila yung nabibilang sa around two hundred fifty na nag-aantay pa ng clearance from uh, uh, Lebanese immigration. Ngayon, dito sa one hundred, sa two hundred fifty, meron tayong inaasahan na one hundred forty-eight na na-approve na, talagang releasing na lang. Physical release na lang ang inaantay. Uh, one hundred forty-eight out of the two hundred fifty na nag-aantay. So, uh, itong dalawa po sigurong nakausap nyo na nagpalista na ay kabilang dun sa nag-aantay ng clearances from Lebanese immigration. And as soon as they're cleared from Lebanese immigration, we will we will uh, book them on flight.
Sir, mm-hmm.
Uh, tap, uh, tapos, and, uh, meron din tayong shelters.
Sec, apo. Mm-mm.
Uh, pinag-utos ng ating Pangulo bukod dun sa safe repatriation ay yung magtalaga ng mga mga kaparaanan kung saan mabibigyan ng tulong at proteksyon yung mga kababayan natin. So may tatlo tayong, apat tayong shelters actually. Tatlo pa lamang ang, ah, ah, nalalagyan ng, ah, stayers.
Mm.
So doon sa shelters natin na tatlo, one hundred eighty-six naman ang naroroon, one hundred eighty-six.
Mm.
So, ah, sa shelters natin, merong doktor, merong social worker, merong nurse.
Mhm.
Ah, of course, staff, no? Ah, yung mga staff natin sa Migrant Workers Office sa Beirut, ah, sa pamamahala ng Labor Attaché at ng mga O W A welfare officers. So, meron dong, ah, tulong sa mga nasa shelter. So, yun din naman, nabanggit ko yun kasi yung dalawa, ah, baka naman nagnanais din na manuluyan sa shelter, ay pwede rin sila doon.
Mm. Actually, yung isa po nakausap namin kahapon, si Miss Truly Santos na tubong Antipolo, ah, base po sa kanyang storya kahapon, ang sinasabi niya, yun daw po kanyang employer ay willing naman po to cooperate para bigyan po siya ng mga kaukulang dokumento para makaalis na at makauwi na nga po dito sa Pilipinas.
Okay. Mm-hmm.
Sinasabi niya rin po sa amin kahapon na nakikipag-ugnayan po siya sa embahada para po makatuloy na sana sa shelter, pero wala pa rin daw po kasing reply hanggang sa ngayon. Ang sumbong naman po nung isang O F W na si Arnel na nakausap namin, meron daw po mga ilang Pilipino na siguro dahil nakukulitan na yung embahada, nabablock na daw po on Messenger dahil hindi nare-replyan. So halos pareho po yung kanilang, ah, um, hinaing at sumbong na nakapagpasa na ng mga kailangang requirements.
Oo. Ah,
Paulit-ulit po na nag, ah, nag, nagpupunta na ng embahada. Si Truly Santos po, ang banggit niya ay halos parang tatlong beses na daw po siyang nagpabalik-balik. Pero hanggang sa ngayon ay wala pa rin pong tugon.
oo.
Sa mga pagpapauwi po ba, sir, paano po ba ang ginagawa nyo?
Okay.
Halimbawa kung nakapagpasa na ng mga requirements itong mga Pinoy, nagbibigay po ba tayo ng notice na dadalhin po muna ba sila sa shelter bago iuwi? O kung nasaan man sila, maghihintay po sila ng abiso sa gobyerno para mapauwi po dito sa Pilipinas?
Yes. May, oo, may mga options naman siyempre. Ah, hindi naman natin pipilitin yung ating O F Ws na tumuloy sa shelter. But of course, if they elect to go to the shelter, ay sabi ko nga, hindi pa napupuno yung shelters natin. At, ah, ah, nung isang araw nga ay, ah, nagpakita kami ng nagpamalas ng video, ah, ng mga kalagayan ng mga O F W sa shelters na maayos ang kanilang sitwasyon doon. Ah, kaya't yung ating, ah, hindi ko lang mabanggit yung exact nature ng shelters for security reasons and the location. But, uh, uh, yes, they are they are safe and sound, and they are, there's always an option na, uh, kami po ay, uh, for the last, uh, maybe, uh, dalawang buwan na ay naghahatid ng mga O F Ws na nananais na, na manatili sa shelters.
And uh, yun nga, siguro kukunin ko na lang yung pangalan at numbers nila, ma'am. Uh, uh, tutugunan po namin sila. Uh, yun sa pag-block sa Messenger, hindi ko po sigurado kung, kung ano nangyari doon. But uh, tutugunan po namin sila. Kukunin ko lang ang contact info nila. But definitely, meron tayong sistema at proseso. Kasi nga ho, may one hundred eighty-six na na lumalagi doon sa shelter. Siguro yung mga bumabalik-balik ay siguro nga ay um, uh, kailangan lang namin tawagan at bigyan ng update. Pero kasi ang, ang usapan is tatawagan lamang sila kung ready na yung kanilang plane tickets or exit clearance uh, to give them an update. Yun lang siguro ang kailangan na tatawagan namin sila uli para bigyan sila ng ulat. Uh, but otherwise, if they go come to the embassy or the Migrant Workers Office at gusto nila sa shelter, panuluyan, ay, ay handang-handa po kami. Sabi ko nga, hindi pa puno, may pang-apat pang shelter na hindi pa nalalagyan ng tao.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.